So ito yung kadugtong na paglabas ko ng <laughs> airport. Eh, sumakay ako kay Kalong sa aking kaibigan na tricycle driver dyan sa Roxas. Naghahanap kami ng maalmusalan sa baybay, sa tabing dagat. So ayan, eh, siyempre na-miss ko yan dahil kaibigan ko yan. Sabi ko maghanap tayo ng ano, ng makainan nating restaurant. So ayan, medyo napayakap na ako kasi alam mo may pagka bakla din ako minsan.
<laughs> No, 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 no.
<laughs> Joke lang. So ayan, kapareho ko pa ng kulay yung halaman, tsaka tricycle, at saka yung mga tuloy, pati yung helmet ng dumaan na kamotor, kapareho ng damit ko. Sabi ko, gaya-gaya siguro ito, pati yung pintura ng kalsada, oh. Wala talaga sa ayos. Ayan, malapit na kami dyan sa baybay. At uh, ngamusta nga ang aking kaibigan dyan. Sabi ko, ito, humihinga pa naman. Kumakain pa naman. Hmm. Ayan, mga halaman yun, kapareho ng kulay ng aking damit, oh. Pati yung tricycle din, oh. Kasi alam ko sa Roxas, oh, ayan, at pumasok na kami dyan sa restaurant na yan. O, tingnan pati tricycle niya. <laughs> Kakulay ko, tarantado talaga. Hmm, ayan. Sabi ko, tara, at uh, ikaw dito yung kilala. So ako kasi matagal ng panahon pa akong hindi na nakauwi dyan. At araw niya, may mga barbecue sila, chicken, mga seafoods kasi yan dyan, kasi tabing dagat yan. Alam niyo naman ang Roxas City, capital of seafoods. So ayan, lumabas tong waiter ng damang muong man. Oh, ayan, maganda dyan sa gilid. So sila-sila lang din naman ang customer eh. Yung manager at saka yung waiter. Oh. Ayan, nag-selfie na naman yung buang. Wala namang salita ng salita. May mic pa dyan sa dibdib. Wala naman. Lubat naman. Diba? Headset yung tanga. Oh. Kala mo kung sino mag ano, mag kakausap-kausap. Oh. Kasi daw sabi niya, hindi daw sila nagluluto sa umaga. Kasi hindi pa bukas. Kasi ang aga, alas, alas siyete pa lang yata yan. Sabi ko, hindi. Kakain kami. Sabi ko, order ka doon. So, tingnan mo, pati buhangin, kakulay ko. Oh. Ayan, yung gansa na yan. Yan pa yung palitsong ko dyan pag na, nainis ako. Pati baluster, oh, kakulay pa ng damit ko. Diba? Hmm. Ayan, sabi ko sa inyo eh, puro orange eh. Ay, yellow pala. Kala ko, orange pala yung sa kamay ni Kalong. Ayan. So, usap-usap muna kami dyan. Ng mga buhay-buhay. Kumusta na kasi ang tagal nga kami hindi nagkita niyan. At uh, siyempre, papugi-pugi tayo sa camera kahit wala tayong tulog, walang pahinga. Ayan na, uh, mag-ano kami. Mag Paluto kami ni Kalong ng, ha?
Lapu-lapu yun, oh, isda.
Ikaw kung anong gusto mo? Lapu-lapu ba or
Lumapit ka sa akin at papadama ko sa'yo kung paano ah, maging reyna. Parang nasa mga
uh, pili ka, Long? Lapu-lapu ba o ano? Anong gusto mo? Lapu-lapu?
O sige, yung may sabaw na lang.
May sabaw para ano? Ayan si Tropang Kalong. Ayan o. Uh, ito na yung in-order namin. Pasabaw si Kalong ng ano?
Kain tayo guys.
Ng ano anong anong ano tong in-order mo, Long?
Ayun, lapu-lapu yata.
Ah, uh, sinigang na lapu-lapu. Wow! Ayan. Yan, uh, hindi kasi niya na hindi niya kasi nakikita yung ano ko, yung vlog ko, kaya ngayon pa lang siya nag-subscribe sa akin. Uh, ano yan? Le- may legit ano yan, legit followers yan. Kain muna kami. Sige lang, kandusin mo yung ano, ulo, labas mo. Ayan, sarap oh.
Yun, dito muna ako sa laman, oh.
Ayan oh. Yan. Ba?
Ito guys, oh.
Yan. Sinigang na lapu-lapu.
Lapu-lapu.
Sarap nito. Dito kami sa tabing dagat sa Baybay. Bye-bye, Roxas City. Ayan, dagat. Oh, almusal muna kami dito. Okay.
Kain tayo guys.
Yan. Sarap ng lapu-lapu. Kasi kanina, nasa airport ako. Naalok ako ng mga tricycle doon kung saan pupunta. Ang, ang iniisip ko, wala akong barya. Buti nakita ko. Nakita ako ni Kalong. Sabi niya, parang si Nono yun ah. Ah, tinawag niya ako kaya ayan.
Tinawag ko siya.
<laughs> Ito kalahati lang kanin ko. Kaya itong ano. Kung kulang pa kanin mo, dagdag ka.
Yan.
Hmm. Pwede ka pa mag-order doon. Hindi ako, okay na ako. Kain, sarap. Sarap oh. Sinigang na lapu-lapu. Ito yung the best dito sa Roxas. Kasi mga seafoods.
Seafoods.
Mm. So abangan nyo yung mga mukbang pa namin ng mga ibang vlogger.
Sarap.
Sayang yung mga video ko na galing sa Manila papunta rito. Nalubat pala yung mic ko kaya walang boses. So ang gagawin ko doon, i-voice over ko lang. Pero maganda sana talaga kung may boses kasi nga yung mga in-interview ko ng mga sumasayaw, yung pagsalub, yung sumalubong ng mga babae doon sa airport. Daming isda oh. Gumaganon na. Nawala na.
Gataw, gataw.
Ang gataw. So bukas magmi-meet kami ni Mambusaw Vlogger. Kasi pagpaplanuhin namin, pag-usapan namin kung anong uh, gagawin namin sa eskwelahan ng Agkaningay na aming ipapam- ipamimigay sa mga kabataan doon. Kain muna kami dito. Ayan, tapos na kami kumain. Alis muna kami. At uh, pupuntahan kami ni Kalong. See you guys. Tel. Hi, good morning. Ay, oo nga pala, nagbablog ako. Anong pangalan mo, boss?
Si Antolin.
Anthony. Si Sir Anthony.
Antolin.
Uh, Antoinette?
Antolin.
Antolin. Uh, sino ang pwede makausap? Ah, ito si ma'am.
Ito na yung inquire.
Sige pa. Oh, si Sir Anto... Ano?
Antolin.
Antolin. Si Sir Antolin. Siya yung gwardiya dito sa hotel. Uh, bye-bye. Hi, ma'am. Morning. Anong pangalan mo muna, ma'am?
Jade po, sir.
G?
Jade.
Ah, G. Sorry. Ma'am, si Kanono T V, yung isang vlogger.
Oo.
So, ay, in-invite ako ng mga team para may event kasi kami puntahan.
Papalo lang yun.
So, anong ano dito, ma'am?
Sir. Um, the rate for this is two thousand eight hundred.
two thousand eight hundred.
Pero hindi po
Yung single bed lang siya. Siyempre.
Bali, wala po kami single bed.
Wala ba? Paano, paano kaya? Wala naman akong kasama.
Bali, single lang po.
Uh, so, hanggang ano yun siya?
Same rate lang.
Bukas ng?
Ah, hanggang bukas ng alas dose po. If ah, ngayon ka mag ah, ngayon kayo nag mag-check-in hanggang bukas ng alas dose.
Hmm. Hanggang bukas ng alas dose. Okay. Kasi wala akong mapag... Wala akong maliguan. May balay ako da. Boulevard. Ano si Kalong, oh. <laughs> Tropa ko. Kaya lang. Ito.
Under left side ko lang.
Okay. So mamaya dito ako mag-i-stay kasi mas gusto ko yung komportable yung ano ang stay ko. Ah, ah mamaya, mamaya dito naman ako mag-i-stay. Ah, mamaya, mamaya. Okay man. So room, ano siyang room? Room number, wala man number. Six, three, ito siya. Three nga. Hindi, dito. Ito. Ito, dalawang bed ah. Ikot ka, ikaw ikot pa ganun. Para yung dagat makita mo. Kakat ko lang naman yung focus. Uh, lubungin natin si Mambusaw Vlogger. Are dio. Pakadto na sa siguro de. Hindi na sa dapit man. Ara na so. Dira, gilid. Ah, dira. Mambusaw Vlogger. <laughs> Ayan na sa. Kita na kami oh. Karating dito. Tara. Magkape muna tayo.